Tuluyan nga natupad ni Betsy ang kanyang kahilingan na maikasal na nga kay Robert, na tupad din ang kanyang matagal na pangarap na yumaman na nga bigla-bigla. Daig pa nga niya ang nanalo sa loto. Samantalang itong si Jenna, kahit anong gawing harang ay wala na siyang nagawa sapagkat huli na ang lahat at tapos na ang naturang seremonya at tuluyan na nga ang si Betsy ay naging madrasta niya. Kaya wala na siyang magawa. Magngangawa man siya, kundi tanggapin na lang ang lahat bilang pagsuporta sa kanyang ama. Nagbigay pa siya ng speech para lamang ipakita na totoong tinanggap na niya itong si Betsy bilang kanyang madrasta. Ngunit sa kaloob-looban niya ay masama ang kanyang loob. Napilitan lamang itong si Jenna. Masakit sa kanya ang ginawang desisyon ng kanyang daddy. Pabigla-bigla ito. Ngunit kailangan pa rin niya suportahan ang kanyang ama. Sa kabila ay hangad naman niya ang kaligayahan nga ng kanyang ama. Ngayong punong-puno ito ng paghihinagpis nang biglang nawala nga ang kanyang ina. Kaya nararapat na umano na suportahan naman siya kahit papaano kung yan ang hangad niya at kung kaligayahan niya talaga ay si Betsy. Naging makulay nga ang naturang party ni Betsy at itong si Robert. Masaya si Robert sa binigay na sweet message ng kanyang anak na si Jenna. Sa kabila noon, tuluyan na ngang makauwi nga itong si Betsy at tuluyan na nga siyang magrena-renahan sa bahay nga nitong si Robert. At unang araw pa lang na pananatili nila sa mansyon ay tela unti-unti na nga ang lilitaw ang kulay nga nitong si Betsy sapagkat inalam niya kaagad ang tungkol sa mga ATM at password nga nitong si Robert at agad na nga niya itong kinaskas. Halos araw-araw nga siyang nagsha-shopping kasama ang kanyang ina. Namuhay siya na tela ba parang nanalo sa loto at in-enjoy ng husto ang kayamanan ng kanyang asawa. Kaya naman dito ay magtataka nga itong si Jenna kung bakit araw-araw nga lumalabas itong si Betsy kasama ng kanyang ina at nagtatanong siya kung bakit gaano ba kalaki ang binibigay na pera ng kanyang ama at bakit parang maya-maya ay nagsha-shopping na nga itong si Betsy. Halos gusto na nga niyang bilhin lahat ang naroon sa mall. Tila ba nanibago siya sa kayamanan. Matagal na kasi niyang pangarap na maging isang ganap na mayaman. Ngayon ay nangyari na nga. At ngayon ay talagang wala na siyang pakundangan sa paggastos. Napansin agad ni Jenna na tila nag-overspending na nga ang ginawa ng kanyang madrasta. Matapos ngang makita nga ni Jenna na sobrang haba na nga ng resibo ng history ng mga pinagagawa nga nitong si Betsy. Tatanungin niya ang kanyang ama kung bakit gano'n ang nangyari. Ginastos ba niya ang pera na iyon at bakit ganoon kalaki ang nabawas sa kanyang kayamanan. Hindi niya gusto ang ginawa nga nitong si Betsy, lalong-lalo na at alam niya na pinundar ng kanyang mga magulang ang pera na iyon at ayaw niya na basta-basta na lamang itong mawala.